Good morning everyone! Nandito po uli ako sa Boracay. Kita nyo naman po ang ganda ng paligid. White na white po ang sand dito. Dito pwede mag-relax, maglakbay. Kita nyo po yung tulay na yan, made of plastic po yan. Matibay po yan. Diyan kami naglakad kagahapon para pumunta sa mga activities. Ayan. At syempre dito sa aking ilalim, makikita po ninyo ang crystal kayak. Ngayon lang nakita ng crystal kayak kasi transparent siya. Makikita mo yung white sand at napakaganda dito magpa-picture. Ayan. Ito naman po ang mga hotel dito sa Boracay. At nandiyan din po yung mga pwedeng kainan. Ayan. At syempre, ang pinakamaganda dito sa mga hotel dito, ito yung nasa beachfront. Kita mo dalampasigan ng Boracay Island.
Sa
At medyo lumapit lang tayo sa ocean dahil low tide ngayon. Sa part na to, dito na ako nagsiswimming kagabi, na night swimming. Ito nyo po yung tulay na yan, no? Pagka umaagos, gumagalaw po yan, bridge na yan. Ang ganda po, no? At syempre, kita-kita mo yung white sand. Ayan. Patunay na nasa Boracay. Ay, ang aking paa, oh. Ayan, mababaong ko. Wow, crystal! Parang crystal yung paa ko. <laughs> Natatawa na naman ako sa Boracay. Ayan po, ang Boracay na parang painting sa ganda. Ayan. Oh. Pwede nyo na pong screenshot po yan para gawin yung wallpaper. Dito po kagabi ay swimming pa kami. Medyo low tide po ngayon. Kaya yung aming lugar dito nasa dagat na kami pero wala pa yung tubig. Nakikita nyo ay isang kayak. Dito pala sa Boracay yung kanilang kayak is transparent. Ginagawa rin nilang ano yan, surfing board. Kapag wala po silang surfing board. Ayan, po yan. Malakas po yung alon, narinig niyo po yung alon, no? Ayan. Ayan, lakas. Bye! Dito muna. Bye-bye!